Bawat sanggol na isilang may sariling kapalaran, at nang ako'y magkamalay, wala sa akin ang paningin. Bakit itong palad ko, luhan siyang nakakamit? Nagtatanong sa may kapal kung ba't ako nagkaganito. Nasaan ang liwanag nitong lanas ng aking buhay, na tulad kong isang api na pinagkaitan ng tadhana? Bakit ito ang palad ko, luhan siyang nakakamit? Nagtatanong sa may kapal kung ba't ako.